Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Tawag ano. Ma'am ano, paano po kaya, alam naman natin ngayon na talagang marami ng fake, hindi po ba? Paano po natin nasisigurado na talagang yung kanilang mga isinasubmit ay talagang legal, valid, di fake?
Opo. Mm.
Opo.
Opo, that is why ma'am, katuwang po ng mga embassy, ng ating po mga embahada, ay kasama po doon ang kanila pong role ay mag-verify at mag-authenticate ng kanila pong mga documents, no?
Mm.
Lalong-lalo na po yung mga iba nating mga kababayan na halimbawa po, meron po silang karagdagan documents pa eh, kagaya ng citizen retention and reacquisition certificate, yung iba may order of approval pa at saka oath of allegiance.
Hmm.
Meron din certificate of attestation na sinasign po ng ating mga officials po sa ating po mga embassies and consulates po.
Mm.
So, nakakasiguro po tayo na ang mafo-forward pong dokumento sa atin ay authenticated, verified po.
Legal.
Kaya ma'am, ang tawag po namin dito, whole of government approach eh.
Mm.
Kasi po hindi lamang po NCSC ang may responsibility para po ma-establish kung authentic, no, yung kanila po mga dokumento.
Mm. Oo.
So sa pakikipagtulungan and whole of government approach kahit nasa abroad ay nagtutulungan po para ma-establish po natin kung sila nga po ay may legitimate po yung mga claims po ng ating mga Filipinos abroad.
Ayun naman, oo.
Yan po, ma'am.
Kasi mahirap na, alam naman natin, 'di po ba Ma'am Nolly, na talaga namang usong-uso ang mga fake, hindi lang sa tao. <laughs> Lahat na po nafe-fake, eh, hindi ba?
Opo.
So ayun naman ano, katulong ang sa embassy ano, mga officials at iba pang miyembro ano, para mapatunayan na ito'y hindi fake ano. At ma'am ano
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!